Mga kalakbay, update ulit tayo dito sa Cavite sa panahon ngayon. Grabe, zero visibility ngayon yung General Trias Cavite. Ito yung kalsada sa unang vlog ko na shortcut papuntang Imus. Dadaan ka sa Santiago, General Trias, Cavite. Going to Imus, yung bagong City Hall. Zero visibility dito ngayon. Oras is alas 4 ng hapon. Kaya yung mga kalakbayan, hindi ko i-wiper ah. Ganyan, katindi yung ulan, ang lakas. Buong Cavite yata to kasi sobrang dilim ng ano eh, ng kalangitan dito sa area ng Cavite. Ewan ko lang sa Metro Manila ngayon. Parang nandito pa si ano, mas malakas pa nga ata itong ulan na to kaysa doon sa kay Bagyong Enteng eh. Kasi yung Bagyong Enteng pabugso-bugso lang dito, tuloy-tuloy oh. Mga isang oras na tong ganito. Pero kaninang umaga ano na eh, talagang maulan na rin, hindi nga lang ganito kalakas. Kaya takbong pogi lang ako ngayon dahil madilim yung kalsada. Ito pala yon yung ginagawang expressway dito, Calax yata to. Parang pagkakaalam ko, Kawit to Alfonso. Dalawa to mga kalakbay. Ito yung isa, yung part na to. Nandito yung isang expressway na ginagawa. Yung pagkakaalam ko, Kawit to Silang yata to, Silang Cavite. Tapos yung isa, Kawit to Alfonso naman. Diretso Batangas. Ito yung part na to sa Santiago. Santiago General Trias Cavite. Yan. Hindi pa tapos to mga kalakbay, mga poste pa lang ginagawa dito sa expressway. Pero malaking tulong to sa atin pagka nagbukas to. Dahil yung Aguinaldo Highway sa kahabaan ng Cavite, luluwag na yan. Kasi yung mga private pwede nang dumaan dito sa expressway. Uy. May survey ng DPWH eh, oh. Naghahanap na ng baha. <laughs> Si Kuya. Nakamotor, nag-survey. Kumusta kaya sa ibang lugar ngayon mga kalakbay? Comment naman kayo kung anong sitwasyon sa inyo. Grabe. Pag binilisan ko, tuloy ko yan si Kuya. Oh. <laughs> Parang submarine ano.
Sa bae.
And ganito ang sitwasyon sa Cavite mga kalakbay. Sobrang lakas ng ulan. Baka habagat na siguro to. Tapos, siyempre may iwan pa ng bakas ni Bagyong Enteng. Kaya hindi nawawala yung ulan. Yung malakas na malakas na ulan.
So mga kalakbay, yun lang. Yun lang yung update natin sa panahon dito sa Cavite. Sobrang lakas talaga ng ulan. Galing ako ng General Trias, pabalik ng Bacoor. Pero parang buong Cavite yung ano eh, yung sobrang lakas ng ulan. Kasi pag alis ko kanina, pabugso-bugso na mula umaga pa lang sa Bacoor. Ngayon, tumulo na talaga, sobrang lakas. So sana makatulong ulit sa mga manlalakbay.